Ayan, kwentuhan tayo. Ah, kahapon, ah, ang tawag dito, dun sa akin ngang school na pinuntahan, meron akong naging kaklase. Nagkakwentuhan kami, Pilipina din siya. Yun nga, ah, she is ano daw, thirty, thirty-five years old. Yun. Tapos, yun nga, nagkakwentuhan kami, nagtanong-tanong siya sa akin. Sabi niya, gaano ka nakatagal dito? Ah, sinabi ko sa kanya kung gaano katagal. Tapos, yun nga, napakwento na rin ako sa kanya. Tinanong ko rin siya. Sabi ko, ikaw, ah, gaano ka nakatagal dito? Sabi niya, one month pa lang daw. Sabi ko, wow, ang brave mo naman, ang tapang mo. Sabi ko ganyan. Kasi, bibihira sa mga Pilipino yung namumuhay na ng sarili nilang buhay. Sabi niya, sabi kong ganun, kasi halos karamihan na nakikilala ko at nakikita ko is kahit sila ay forty plus na nakatira pa rin sa mga magulang nila. Ikaw hindi. Tapos sabi niya, oh hindi, nagbago na lang pagdating ko dito. Nung nasa Pilipinas ako talagang, ah, ano tawag dito? Tumira ako sa Pilipinas na buong buhay ko may kasama ako. Kahit thirty-five na ako, hindi ako makapamuhay ng solo. Tapos ngayon na nandito na ako sa U S, namuhay na ako ng solo. Sabi niya ganun. Tapos, ah, yun nga, natutunan ko nang mabuhay, mamuhay ng akin. And then, ah, pero dati daw takot siya. Tapos ngayon nga na nandito na siya sa Amerika, sabi niya ngayon nga napag-isip-isip na maganda nga pala talaga yung mamuhay ka ng sayo. Kasi natututo ka talaga eh na maging independent kaysa yung nakatira ka na may mga kasama ka, ang dami mong kasama sa bahay. Hindi ka pala talaga mabubuhay ng sayo, hindi ka pala talaga matututo na tumayo ng sarili mong mga paa. Tapos sabi niya, yun nga, tinanong niya ako, ikaw pala, matanong kita, di ba matagal ka na dito? Sabi niya sa akin ganun. Tapos may anak ka. Totoo ba na kapag nag eighteen na yung mga bata dito is mamumuhay na sila ng kanila? Pakakawalan nyo na yung anak nyo? Sabi ko, ang sama naman ng tema ng pakakawalan. <laughs> Sabi ko ganun. Hindi naman sa yung pakakawalan kayo, ilalagay mo na lang yung anak mo sa tabi ng daan. Hindi naman. And yes, totoo na yung iba dito, halos karamihan is bumubukod na sila ng sarili nilang buhay at age eighteen. Yun, yung iba naman at age twenty-one, kapag sila ay, ah, nakatapos na ng college, medyo may kaunting ipon na, yun nga, at kaya na nila talaga na manirahan ng kanila. Kagaya namin, yung anak ko, hindi namin basta iiwan sa tabi ng daan na wala pa ni singko, saan siya tutuloy, di ba? Paano siya makapang, makaka, ang tawag doon? Pangupahan ng bahay kung wala pa siya ni pang-upa, di ba? Sisiguraduhin muna namin na kaya na niyang mangupahan ng sarili niyang buhay. Kaya na niyang mamuhay ng kanya.
At nadiskubre na niya sa sarili niya na, ah, ganito pala ang mamuhay ng kagaya ng mga magulang ko na may sariling mga bahay at lupa. Ganito pala. So, yun. Pag nadiskubre na niyang ganun, kaya na niya, eh, hayaan na namin siya makapamuhay ng kanya. Pero, kung siya ay twenty-six years old na, thirty years old na, at wala pa rin ginagawa sa buhay niya, ay talagang mapipilitan na kaming alisin siya sa poder namin at hayaang matuto ng kanya, di ba? Kasi imposible namang thirty-six years old ka na, thirty-five years old ka na, or twenty-five years old ka na, hindi mo pa rin kayang mamuhay ng sayo, na wala ka pa rin ipon ng time na yon. Kasi kahit pa paano, meron ka ng ipon nun at age twenty-five, meron ka ng trabaho at meron ka ng ano, makakaya mo nang mangupahan ng sayo at age twenty-five. Yun nga, twenty-one, pwede na. Yung iba nga, eighteen talaga eh, pwede na. Kasi nga, ang gawa nila dito during high school times is nagtatrabaho na sila, nag-working student na sila, at nagsisimula na mag-ipon ng sarili nilang pera, ng sarili nilang buhay. Inihahanda na nila yung sarili nilang financial para hindi mahirap para sa kanila yung mamuhay ng kanila at hindi rin mahirap para sa kanilang mga magulang kapag sila ay namuhay na ng kanila. Hindi yung sila ay namumuhay na ng kanila, isaasa pa rin sila sa mga magulang nila. Hindi ganun dito. Talagang uh, kailangan nilang mag, ang tawag dito, mag, uh, matutong mamuhay ng kanila. Yun. Hopefully, makaya nga ng anak ko na mamuhay ng kanya. Makakaya niya yun kasi lagi ko siyang pinapangaralan, tinuturuan ko talaga siyang mabuti kasi ayaw ko naman talaga na lumaki siya na uh, nakaasa, di ba? Masama yung nakaasa ka buong buhay kasi pagtanda mo, ganun pa rin yung magiging pagtanda mo. Hindi mababali yun hanggat hindi ka natututo. Yun, kailangan maging dependent ka in your own uh, capability. Yun, sarili mong kakayahan. Hindi pwede na laging panahon na lamang na ikaw ay nakaasa sa ibang tao. Paano kapag dating ng panahon? Paano kapag nawala na yung taong sasandalan mo pagdating ng panahon, di ba? Yun, ganun ang iniisip nila dito sa Amerika. And kahit sa Germany, ganun din. And ganun din ang iniisip ko sa anak ko. Kaya nga itinuro ko sa kanya yung lahat ng mga klase ng paraan kung paano niya matutukyan na hindi siya mahirapan sa pamumuhay niya kapag siya ay nag-solo na ng sarili niyang buhay. Parati kong sinasabi sa kanya na ang trabaho ay kinakailangan, na ang pag-iipon ay kinakailangan. Mag-ipon kang uh, mabuti at magtira ka talaga ng para sa iyo. Kasi may mga times talaga ng buhay natin na darating tayo sa time na mawawalan ka ng trabaho, matatanggal ka sa trabaho, hindi ka magkakatrabaho, or lilipat ka ng bagong lugar. Darating yung times na yon na wala kang trabaho. So, wala kang magiging source ng income, wala kang magiging source ng pera. So, kailangan Meron kang naitabi. Kaya totoo talaga yung kasabihan na kapag may naisuksok, may maidudu-, na, may madudukot. Yun. So, habang wala ka pang trabaho, naghahanap ka pa lang ng trabaho, dahil sa naipon mo, yun yung pagkukunan mo. And then, parati ko rin sinasabi sa anak ko na mahalaga din na maihanda mo rin ang sarili mong retirement. Hindi lang ang ipon. Bukod pa ang ipon. Parati kang mag-iipon, yes. And then, kada sahod mo, hindi pwedeng wala kang itatabi. Kailangan may itatabi ka. And then, sa retirement mo, kailangan ay maghuhulog ka ng kahit three percent. Kung four percent, maganda, di ba? Pero ako three percent lang kasi ang hinuhulog ko sa retirement ko. Yun, napakalaki ang magiging tulong nun para sa'yo, sabi ko sa anak ko. And hindi ka mahihirapan at hindi mo kakailanganin na mangutang or manghiram sa ibang tao kapag ikaw ay may sariling, ah, isinuksok para sa'yo. Yun nga, yun sa bangko mo lagi itatabi yung pera. Yun. Mag-iiwan ka pa rin ng cash pero mahalaga na meron kang backup. Mahalaga na meron kang ipon sa bangko. Yun, yun ang lagi ko sinasabi sa anak ko. At naiintindihan naman niya. Sabi niya, tama naman talaga mami. Sabi niya. Yun. Sabi ko, hindi ako, hindi ko ituturo ito sa iyo kung hindi ito effective na paraan. Hindi ko ito tuturo sa iyo kung hindi ko ito naranasan. Naranasan ko ito noon kaya alam ko na, na mabisa talaga na ikaw ay mag-ipon para sa iyo. Ikaw ay magsa-, magbigay ng sarili mong, ah, emergency fund sa sarili mo. Huwag mong, ah, iaasa sa ibang tao yung iyong emergency fund kasi sa'yo yun. Yun. And then, huwag mo rin pamimihasahin na lagi kang mangungutang. Unless, mangungutang ka na para kumuha ka ng sariling bahay, di ba? Okay lang yan. Kasi malaki yun, yung bahay minsan ay kung ayaw mo ng, ah, ang tawag dito, wala ka namang talagang malaking ganung pera para bayaran yung bahay na yun, di ba? Kailangan mo talagang mag-loan. Yun, maglo-loan ka para sa bahay, sa sasakyan. Pero hindi ka maglo-loan dahil lamang sa gusto mo, okay? Maglo-loan ka dahil para doon. So, yun lang po. At ako'y papasok na sa trabahong init dito sa kotse. Bye!